Ayan mga kapatid, gagawa tayo ng salad. Ito yung ating mais. At ito naman yung ating mga gulay-gulay. Ayan. Slice lang natin ang mga maliliit mga kapatid. Unahin na lang natin ang ating lettuce. Ayan. So, ito naman hindi ko tatapon dahil gusto ng mga amo ko. Tapos isunod naman natin ang kamatis. Tapos ang ating uh, green bell pepper. Ayan. Lagay natin ito sa kabila. Tapos isusunod natin ay ang kiyar. Kiyar naman ang ating isusunod. Pipino. Ayan. Kaya na talaga ang ating uh, salada, oh guys. Guys, habang nagluluto ako, meron naman ako niluto dito na chicken pere. So, ayan. So, ayan, dito na naman tayo sa carrots, mga kapatid. So, ayan. So, ang susunod naman natin ay ang cabbage. Cabbage. So, andito na siya mga kapatid. Pinaghalo-halo na. Ayan. Tapos, maglagay tayo na ano, oil.
Ayan, may tubig. So, salain natin. So, ito na yung ating mais. Mabilis na uh, gawa ng salad. Ang puso ko. <laughs> Ayan. Yan na lahat, mga kapatid. So, ayan na siya mga kapatid. Nahalo ko na. So, ngayon gagawa tayo ng dressing para sa ating salad. So, ayan mga kapatid, para sa ating dressing ay maglagay tayo ng olive oil. Ayan. Tapos, maglagay rin tayo ng lemon juice. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng asin. Ayan, asin. At ng black pepper. At imekos-mekos lang natin. Tapos, mag-add tayo ng mustard dahil ito yung sinasabi. Ito yung sinasabi ni Madam, nalagyan ng konting mustard at ng konting uh, Caesar dressing. Ayan. So, konti lang. At ng yogurt. Ito na ito. Ayan, sa side. Tapos, haluin lang natin. At titikman natin. Mmm. Mmm. Yummy. Mm. So, ilagay na natin ito sa ating salad. Ayan. At haluin lang natin. Yummy. Ayan, so tapos na mga kapatid, pwede na natin i-serve sa ating mga... Siyempre, bago natin i-serve, ay check muna natin kung masarap ba or an ano, anong kulang. Mm. Sarap. So, ayan, okay ito. Ang ating salad.